Hello po sa lahat po ng mga tagasugid at taga-subaybay po sa Obet's Antique Collection sa YouTube channel. Yung mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe, follow and share mga idol. Ta ito na naman, mayroon na naman po tayong uh, ibabahagi rito sa inyong harapan. At uh, tingnan nyo itong uh, nahuli natin ngayon sa nag-scrap mga idol, scrapper mga idol, oh. Oh. At uh, siguro kaya pumayag siya, eh nagustuhan niya yung uh, offer natin na halaga sa kanya nito mga idol. At uh, ayaw nga lang niya mag magpakuha sa kamera mga idol. Sabi niya, "Bossing, ikaw na lang bahala dyan." Oh, ito yung uh, nabili natin sa kanya, oh, mga idol, oh. Uh, lumang uh, cassette mga idol, oh. Oh, mga batang nineteen eighties, nineties. Oh, sino mga nakaalala nito? At uh, sira na raw po ito, uh, for display only. Ito po, oh. Oh, napakaganda. Kaya kasama natin itong nabili itong uh, washing machine mga idol. Uh, lumang, lumang luma na washing machine. Sa yung mga nagsipaglabasan ngayon, mga gawa na sa yero. Ito, plastic pa mga idol, oh. Uh, Reno Shine po ito, hindi po ito nabubulok mga idol. Kaya binili po natin ito dahil uh, malaking bagay po ito. Nalalagyan po natin ng mga kahit anong abubot po rito mga idol, oh. Oh. Oh, katulad nito, may uh, nailagay po natin dito yung mga hindi na po natin ginamit na mga helmet mga idol, oh. Oh, ito, oh. Pinasok natin dito mga idol. Oh, di laking bagay pala yan. Oh. So kasali rin po itong uh, plancha de uling na ito mga idol. Ayan po, oh. Tsaka gawa sa bronze mga idol. Oh, panibagong dagdag na naman po ito sa koleksyon po natin. Napakarami na natin itong uh, plancha de uling na katulad nito mga idol. Ayan, oh. Yung mga common lang, yung mga ano mga idol, yung gawa sa bakal. Ito, yung mga gawa ng bronze ay madalang na lang po ito. Kasi tinitimbang ito ng ano, mahal ang bili nila nito mga idol. Ah, bilihan nito sa mga scrapper ay nasa one eighty ang per kilo nito mga idol. Oh. Oh, binili ba naman natin sa two fifty? Oh, di tumubo na po yung uh, scrapper dito. two fifty per kilo. Eh, mahigit ito dalawang kilo mga idol eh. Oh. So, pag na-restore natin ito, gaganda uli ito mga idol. Kikintab uli yan. Oh, ayan po, oh. Magaganda mga idol, oh. Uh, ito yung uh, sorpresa naman po natin mga idol, oh. Yung kahoy na yan, yung uh, gawa po ito sa Mulabi mga idol. Doon po natin ito nahuli sa uh, lumang bahay na naman mga idol. At uh, tingnan nyo yung korte niya rito mga idol, may mga uka-uka.
Saka ano pala ito, sabi nung uh, matanda nung nakakita nito at uh, nag, napagtanungan po namin, paggawaan daw ito ng mga puto mga idol dito sa amin. Kung uh, parang malagkit mga idol kung sa Tagalog. Puto, tapos ito daw yung sinasalang doon sa ano, yung nilulutuan nila, parang ubin mga idol. Tapos inaapoyan dito sa sa ilalim o kaya sa gilid kasi may ano yan mga idol, yero, yero yun nakaganyan. Tapos ito daw yung pinapasok. Ayan oh. O paano kaya nila ginawa yung uh, ano nila, yung mga pagkain nung unang araw, yung mga katulad ng mga puto o kaya bibingka mga idol. Ayan po oh. Kaya sobrang uh, napakatagal na nito oh. Kaya tingnan niyo naman yung korte ng ano, uka-uka mga idol eh, oh. Wow. Oh. So, laking tuwa naman po natin at uh, nagkasundo po kami doon sa mga nakakuha po dito. Ayan po, napakaganda oh. Oh, konting uh, linis lang yan, saka babarnisan po yan, wala na. Gaganda na yan, pwede na rin po pan-display yan. Ayan po. So sana lahat ng mga followers, viewers, idol, don't forget to subscribe Obet's Antique Collection sa YouTube channel po natin para matulungan nyo naman po itong ating uh, munting channel. So sana nasiyahan po kayo sa ating uh, ibinabahagi sa araw na ito mga idol. So thank you for watching. Bye-bye.